Samantala, nagbabalik limelight ang aktres, dancer, model at singer na si Maja Salvador. Hindi umano maitatanggi ni Maja na ibang-iba ang buhay niya ngayon. Ito ay dahil sa anak nila ng mister niyang si Rambo Nuñez na si Maria, na sa kasalukuyan ay eleven-month-old na. Aniya, nakumpleto ang buhay niya sa anak na hindi siya pinahirapan sa kanyang pagdadalang tao, ngunit nakaranas din siya ng postpartum depression. Ito ang inamin nang makaharap niya ang entertainment media sa isang contract renewal partnership ng aktres sa kumpanya ni Miss Rei Anin Aniconche-Tan na isa din niyang uh, matalik na kaibigan. Uh, bumabalik-balik na rin umano siya sa trabaho na aprobado naman ng kanyang mister. Sa kasalukuyan ay wala pa umanong balak na ipakita ang mukha ni Maria sa social media.
Hindi ko po masagot kung kailan ko siya i-face reveal. Face reveal? <laughs> Kung kailan ko siya ipapakita sa public. Siguro parang ibigay niyo na muna sa akin yun kasi ini-enjoy ko talaga. Ang hirap kasi ngayon eh, lalo na yung A I. Natatakot ako na yung gamitin, di ba, in the future. Kasi maski ako, tayong lahat, di natin alam, ginagamit na yung pictures or mga, may mga na-edit silang videos tas pinapadala somewhere, di ba? Sobrang thankful kami kasi nga uh, may mga bagong pamilya kami.
Ito din umano ang hinahangaan ni Miss Tan kaya kay Maja, kaya ganun na din ang pagmamahal niya sa kanyang brand at ambassador at kaibigan. Ilan sa hit songs ni Maja bilang isang singer ay ang awiting Dahan-Dahan, Kilig at Bakit Ganito Ang Pag-ibig.